Ayan o. Ano? Yung biktima. Ano? Yung matanda o. Ay, mga idol ah. Hmm. Talaga talaga ba? Yung matanda. Yung matanda mga idol. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. Welcome back po dito po sa ating munting channel. So ngayong araw na to, so mayroon tayo panibagong exploration, no? Day exploration po. So shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng uh, nag-subscribe at nag-follow sa ating Facebook at nag-subscribe dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. So ngayong araw na to, balikan natin yung area po or bahay na binabalik-balikan ng mga kakaibang nila, kagaya po ng mga aswang, mga bandido o mga nasaniban po ng masasamang demonyo. So mga idol, balikan natin, no? Ano po makikita natin dito sa area na to. So, samahan niyo po ako and shout out sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng O F W na walang sawang sumuporta po. Shout out sa inyong lahat. So sa lahat ng mga nag-subscribe, maraming maraming salamat. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan i-click niyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating video. So tara, samahan nyo na ako. Hindi natin ito patatagalin pa. Let's go! So, ayan mga idol, no? Napakalawak po talaga ng area. So, balikan natin yung kubo kung saan uh, pinuntahan natin dati, no? Kasi matagal na, mga ilang buwan. So, ayan. Sa lahat ng mga viewers natin, uh, nagpapasalamat talaga ako sa inyo na walang sawang pagsuporta. Lahat ng mga kakilala ko na nag-support sa akin, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. So ngayong araw na to, Update tayo sa bahay na binabalik-balikan ng mga kakaibang nilalang. Kasi hinahanap ko kasi mga idol, yung na-vlog po natin nung nakaraang buwan, nakasama ko yung mga babaeng hunter na may biktima na nakita natin na kinain, no? Na hindi natin talagang as in nakita ng klaro, kaso nga lang malayo. Pero try natin balikan dito, baka nandito lang sa paligid. Kasi may, may nagsabi kasi sa akin na may nakita daw silang uh, aswang sa area na to. So, samahan niyo po ako. Tara, samahan niyo ako. So, balikan natin yung bahay, no? Yan, malawak talaga yung area dito. So, yan mga idol, oh. Napakalawak talaga ng area. Oh. So, shout, shout out sa lahat ng mga viewers natin. Try natin dito ang padaan. Marami kasing pwedeng daanan mga idol, no, sa area. Sa area na to. So, so, so dito, pwede namang daanan dyan papunta doon sa unahan. Kaso nga lang, napakadelikado. So mga idol, ang area napakalawak hanggang doon po sa kabilang bundok. Uh, hindi natin to mauubos na puntahan kasi sobrang laki ng location, no? So sa lahat ng mga nanonood ngayon, ah, panoorin niyo po ang video na to hanggang sa dulo. Kung maaari lang sana mga idol, na humingi po ako ng suporta sa inyo. At sana gabayan tayo ng Panginoong Diyos na wala masamang mangyari sa ating pag-vlog kahit saan man tayo magpunta, no? Sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa iyong panalangin. At, uh, ingatan tayo sa ating pag-vlog. Maraming maraming salamat po talaga. So ngayon, iikutan pa natin to at balikan natin yung bahay. Malapit na tayo, kaso nga lang, uh, binidyohan ko muna banda dito para makita ninyo yung buong lugar. So samahan niyo ako ulit mga idol ha. Sa hindi pa po nakapag-subscribe at nanood ka, uh, nanood ka ngayon, mag-subscribe ka na. At huwag kalimutan, i-click ninyo ang bell button para updated ka sa bawat nating, sa bago nating mga upload. Yan. Dito ang dami ng mga tuyo-tuyong ano dito.
So malapit na tayo mga idol. So medyo malikot yung camera natin kasi tinitingnan ko kasi yung dinadaanan ko. So ayun mga idol, oh. Uy. Ayun. Parang may mga boses. Parang may mga boses ba? Sumisigaw. Nabali oh. Nabali yung puno. Ano kaya nangyari dito? Siguro sa sobrang lakas siguro ng hangin nung nakaraang ano, nakaraang araw. Kasi parang may bagyo eh. Ano, nabali ba? Sayang. Ano yun? So yun mga idol. Parang may sumisigaw yata eh. Ano yun? Parang may sumisigaw yata. Hello? Parang may sumisigaw yata dito. Hala. Sabi ko na nga ba eh. Ayan o. Hala. Yung biktima. Hala. Yung matanda oh. Hala. Ay, mga idol. Ay, kinalagkat-kat talaga ba? Tawag doon. Sumisigaw yung... Sumisigaw yung biktima. Diyan oh. Yan ang sinasabi ko mga idol. Buti na lang bumalik tayo dito. Hala.
So ayan. Buti na lang mga idol, nag-update tayo dito. At narinig kong sumisigaw at humingi ng tulong. Buhay pa. Buhay pa yung biktima. Kawawa naman mga idol. Ayan o. Nandoon sa... Lo. Lo. Lapitan natin. Hindi agad natin natulungan. Lo. Yung matanda. Yan yung matanda mga idol. Oh. Lo. Lo. Uy. Pinatay na. Pinatay mga idol. O kinain. Hindi ko inaasahan to. Pasensya na po mga idol. Hindi agad ako naka-action kasi. Hindi, hindi ko inaisa. Hindi ko inaasahan to. Nawala. Mga idol. Nakita ko na pumunta sa likod. Pero wala dito. Wala. Hmm. Ano to? Bakit maamoy dito? Amoy langsa. Hmm, banda dito. Wala. Ano to? Eh, mga dugo. Mga patak ng dugo mga idol. Ayan o. Presko pa. Wala. Ang dami. Talaga ba? Ayan o. Mga dugo.
Maamoy. Amoy langsa. Patay, sana. Saan kaya dinala yung biktima? Narinig ko parang pinalo o kinagat. Kasi sumisigaw sa sakit eh. Yan mga idol. Oh. Nagkalat. Parang dito yata dinala. Saan na kaya siya? Mga idol, saan kaya dinala yun? Yun mga idol, hindi ko inaasahan na ganito ang mangyayari na naabutan ko dito sa bahay na to. Yun oh, sobrang napaka-creepy na bahay. Wala, may humingi ng tulong. Dito. Saan yun? Miss, babae yata yung biktima oh. Wala. Saan kaya yun? Nag-i-ek. Wala. Nag-i-echo ang kanyang boses mga idol. Humingi ng tulong. Sabi niya, tabang daw, tabang. Wala naman akong nakikita dito eh. Napakalawak kasi. Hindi ko agad makita. Mga idol, totoo talaga dinala dyan oh. Dito mga idol. Ano to? Tubig. Sana kaya? Hindi ko makita. Matanda yata yung humihila sa biktima. Hindi ko alam kung babae ba yun o lalaki. Ito yung mga patak ng dugo dito. Patunay ito na talagang oh. <coughs> Tabi-tabi po. Sa lahat ng kumakain ngayon, pasensya na ha. Tabi-tabi po ha. Gusto ko lang ipakita to para patunay yan. Ayan oh. Mga patak ng dugo dito oh. Ayan oh. Marami. Kasi dinig, dinig na dinig ko dito yung ano, tapos kinakala, kinakagkad yung ano.
Yung biktima. Anong tawag doon? Kinakaladkad. Ganun. Hoy, di na tayo maka-pronounce nito. Kasi kinakabahan din ako. Whew. So ayan mga idol ha. Totoo po ito nangyari dito. So ayan, nandito tayo ngayon sa bahay na to. Na sinasabi kong i-update natin. At nakita natin dito, yung babae ba ron? Babae ba yun o lalaki? Hinila. At ayan, may mga patak ng dugo talagang pinalo o kinagat kasi umiyak sa sakit. Hindi ko alam kung, kasi hindi ko maklaro. Matanda yata yun eh. Bagong nawaan na matanda kasi yan parang pamilyar sa akin at nakita ko na yung matanda na yun sa ibang lugar, no? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po sa nakatira ditong hindi nakikita. So ayan mga ito, wala tayong magagawa ngayon kundi hanapin. Parang may nakita ko dito. Ayan. Baka nandito natatago. So ayan mga ito, saan ko ba yun hahanapin? Napakalaki naman ng area dito. Uy, Diyos ko. Saan na kaya sila nagtago? Hindi naman nila ako nakita. Kawawa naman yung biktima mga ito. Gusto kong iligtas pero saan kaya sa nagtago? So buti na lang bumalik tayo dito kasi talagang bahay ito ng aswang eh. Talagang binabalik-balikan mga idol yung area na to. No? Meron pa umalikid yung mga aswang dito. Kahit araw, walang patawad. Na may biktima sila ba? Ito nang sinasabi ko, nakakatakot. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Ayan yung loob ng bahay. Tabi-tabi po. So ayan mga idol. Ayan, wala dito sa lalim. So, ayan, ang gagawin po natin mga idol sa lahat ng mga nanonood ngayon, mga viewers po natin at sumusuporta sa atin, pasensya na, hindi natin agad na natulungan yung biktima. At hindi ko pa alam kung babae ba yon o lalaki ang biktima ng matanda dito na dinala dito mismo sa bahay na to. Sobrang napaka-creepy nga. So ang gagawin natin mga idol, magtatago muna ako pagsamantala dito. Baka bumalik at mahuli natin at maligtas natin kung buhay pa yung bata. Yan, bata kasi yun eh. Parang bata pa yung na ano, na biktima. Ay, marami talaga mga kakaibang nilalang ngayon nagkalat na dito sa mundo mga idol. Kaya sa lahat ng nanonood ngayon, pasensya na. Magtatago muna ako dito para hindi tayo makita. Uh. Yan na lang ang magandang gawin natin. Saan ako banda magtatago dito? So, mag-aabang tayo kung meron tayong makita. So, ayan. Pero panoorin nyo lang mga idol sa susunod ko pang mga upload. Ah, pero sa ngayon, magtatago muna tayo para safety tayo ba, para hindi tayo makita, baka marami sila. Marami mga aswang. So yun lang po. Yun lang. Alis muna ako dito ha.